Sa iba pang balita, dalawang archbishop ng Simbahang Katolika ang ginunita ang kanilang ikalimampung taong bilang pari. Sa kanilang magkahiwalay na huling misa, inalala nila ang kanilang buhay bilang mga tagasunod ng Panginoon at ang kanilang paglalakbay sa pagpapari. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Dalawang pari ng Simbahang Katolika ang umabot na sa 50 taong pagsisilbi kasabay ng pagdaos ng kanilang 58th ordination anniversary sa magkakahiwalay na misa. Sila ay sina outgoing Archbishop Jose Lazo ng Jaro at Archbishop Marlo Peralta ng Nueva Segovia, kung saan binalikan nila ang kanilang paglalakbay sa paglilingkod sa kanilang isinagawang Golden Jubilee. Sa misang idinaos ni Bishop Lazo sa Jaro Metropolitan Cathedral, binanggit nito ang kanyang buhay bilang pari ay masaksihan ang presensya ng Panginoon hindi lamang sa kasiyahan, kung hindi sa bawat hamon ng buhay. Nagsilbi si Father Lazo ng 29 years bilang pari sa San Jose de Antique, habang 21 years naman bilang bishop. Papalitan naman siya ng bagong Archbishop na si Father Midyphil Billones upang pamunuan ang naturang diocese. Samantala, isinagawa naman ang misa ng 74-year-old at bishop na si Peralta sa St. Augustine Parish Church sa Ilocos Sur, kung saan inalintulad niya bilang quiet journey ang kanyang buhay pari sa pagiging matatag nito sa pagsunod sa Panginoon. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.